Magandang gabi! So, welcome back po sa aking channel. So, gusto ko lang i-share sa inyo, baka naghahanap kayo ng mga appliances ngayon para sa gagawin nyong raffle or sa Christmas party nyo, pangregalo. So, meron po kaming available dito sa store na mga buy one take one po. Magmula po tayo sa kettle, plancha, rice cooker, electric fan, gas stove, oven, TV, speaker, tas kung ano-ano pa po mga pa-promo natin. So, available po yan dito sa FC Home Center, dito po sa Tanza. Ayan po yung store namin, kung makikita nyo, FC Home Center. Yan. So, ayan po yung store namin dito sa Tanza. So, kung naghahanap kayo ng mga pangregalo nyo na abot kaya po yung presyo, so maraming marami kami ditong ino-offer na mga buy one take one. So, kapag naghahanap naman kayo ng TV pang sarili nyo or pangregalo nyo na din, so may buy one take one din po kami na TV. At wait, there's more, dahil ang mga available po natin dito na mga appliances na mga buy one take one, Astron po yun na brand. So, Astron lang po yung mga naka-buy one take one natin na TV, speaker. Pero may iba naman tayong brand, pero hindi lahat na may wala sa TV. Si Astron lang po ang bukod tanging nag-offer ng buy one take one, especially sa mga speaker po natin. No? So, ang advantage pa, kapag nag-avail kayo dito sa amin sa store, dahil po pwede nyo po siyang ma-avail via financing. So, 5 yung financing namin dito sa store. So, meron tayong Tonik. Unahin na natin to. So, 10% to 20% yung down payment, maa-avail nyo na yung mga appliances natin. So, hindi lang naman appliances actually ang ino-offer namin dito. So, nakita nyo to, mga furniture. So, nagki-cater din kami ng furniture. Discounted naman tayo ng 30%. Selected po. The rest, 20% po. So, lahat yan pwedeng i-avail financing. So, Tonik. At syempre, yung damit ko, Skyro. At meron din tayo syempre home credit. So, kilalang kilala nyo na to. So, ang dalawa pa is Aeon po, tsaka Salmon. No? Pwede po tayo mag-avail. Just bring valid ID, then down payment. So, mauuwi nyo na po yung item. So, ano pang maganda at advantage na ino-offer ng FC Home Center? Bukod po sa pag-avail nyo via finance, kasali po kayo sa raffle ni FC. So, ang paraffle po ni FC is house and lot. So, pangarap na bahay. So, kapag nag-avail kayo dito sa amin, any mode of payment po, kasali kayo sa raffle namin. So, kapag nanalo kayo, ang ano natin, ang bahay na ibibigay sa inyo is fully furnished na po. So, lahat po is kumpleto na. Titira na lang po kayo. Kapag naman kay Pensonic naman po kayo, mga ano po yung pa-promo niya, mga speaker din po. So, marami kayong chance na manalo dito sa amin once nag-avail kayo dito kay FC Home Center. Kasi once nag-avail kayo ng furniture natin, especially sa sofa na Infinite na brand, kasali din po kayo sa tricycle. So, monthly naman po yun, yung pa-promo ni o paraffle ni Infinite na sofa. So, tricycle po, buwan-buwan ang pwede nyong mapanalunan. Kapag kay FC mismo, bahay at lupa. Fully furnished po yun ha, na ito turn over sa inyo. Tapos, meron din pa kay Pensonic. So, basta Pensonic or Astron man, meron po tayong raffle dyan. At mga buy one take one po yan. So, ano pa pong iniintay natin, no? Sugod na. Or pwede nyo akong kontakin sa Facebook o dito mag-comment kayo para mabalikan ko kayo. Dahil available po dito sa atin yung mga pa-promotion. So, yun lang. Salamat!